Ayan. Hello po. Um, ituturo ko naman po sa inyo ngayon or isi-share ko yung kung paano magbayad sa SpayLater. Kasi di ba po uso ngayon yung makaka-order ka ng item sa Shopee. Tapos, uh, basta natap mo yung SpayLater ang ano niya. Yan, makakautang ka po. Basta activate ang iyong SpayLater. So, activate po yung SpayLater ko. Kaya nakautang po ako nung nakaraan sa Shopee. Then, ayan po, tinext na ako ni Shopee sa aking uh, number. Niremind niya ako sa aking utang. So, tap nyo lang po yung link. Tapos, mapupunta na po kayo dito. Ayan. Available credit is five hundred ninety-five. Itap nyo lang po yung pay bill. Yan, yung may circle. Tap nyo lang po yan. Then, mapupunta po kayo dito. Ayan. Amount to pay, four hundred forty-six point six. Ayan. Umabot na kasi ng two to three days yung overdue ko, guys. Kaya, <coughs> kaya po, ayan, four hundred forty-six. Then, pag nandiyan na kayo, itap nyo lang po itong may circle sa baba. Pay now. <clears throat> At mapupunta po kayo dito sa amount to pay. Ayan, four hundred forty-six. Then, GCash. Tap nyo po yung GCash. Tapos, ayan po sa baba. Tap nyo yung pay. Dito po sa email, nakalagay po ang email nyo dyan. Matik na po na may nakalagay dyan na email. Bali, tinakpan ko lang po yung email ko. Pag tinap nyo po yung pay sa baba, mapupunta na po kayo dito sa inyong GCash. Ayan, four hundred fifty-one point seven. Tinakpan ko, na, ko lang din po ulit yung aking number. Then, itap nyo yung next. Pagkatap nyo ng next, ayan po, mag, ano naman sila, magpapadala ng six digit code. Ayan. Sa ating registered number o mobile number. Ayan po. Tapos, tap nyo lang yung next. Then, may uh, papadala ulit sila ng oh, enter your four digit M PIN. So, dyan mo na po ita-type yung, yung M PIN sa GCash. Yan, tinap, tinap ko po yung aking M PIN. Then, click mo yung next. Then, ayan na po.
Um, ayan na siya. four fifty-one. Then, tap nyo lang po yung four fifty-one. Tapos, ayan na siya. Proceed. Tap nyo po yung proceed. Ayan. Then, ayan, payment successful na po. Then, itap nyo yung okay. Ayan. Ayan. Payment successful na po. Ayan, ganyan lang po kadali magbayad kay SpayLater. Then, itap natin yung view my SpayLater. Ayan, tinap ko po yan. Then, ayan na, payment successful. And, available credit ulit is one thousand available credit. So, ibig sabihin po, pwede ulit kayong umutang. Ayan ang available credit, credit one thousand. Pero ako, hindi na muna ako umutang. Kaya, ayan.